Oh hi mga ka-idol no, mayong hapon diya sa inyo mga ka-idol. Nahaponan gyud ta mga ka-idol oh. Naadar diya atong mga suki mga ka-idol.
Sago! Salamat sa sago!
Oh, gihurot gyud nila mga ka-idol atong taho.
Wow!
Yorot na guys.
Oh, unsay comment ninyo mga idol sa atong taho?
Pag sunod daw balik ni Uncle Del libre na.
<laughs> Mao na mga ka-idol, kung kinsa pa tong wala nakapalo kang Idol Taho Richard Vlog mga ka-idol, palihog pakipalo na lang mga ka-idol.
Ay, vlogger ka.
Oh, like and share mga ka-idol sa akong video mga ka-idol.
Kuya, pakita mo yung school namin.
<laughs> Mga ka-idol, morning ingon mga ka-idol, galing pa silang Maynila. Nagpunta lang dito para magbili ng taho. <laughs>
Taga Manila. Ay, si Jomar pala. Dili ikaw kay taga-Tangugan ra ka.
Oh mga ka-idol, oh, shout out daw.
Okay lang.
Kinsay nakailana sa ila mga ka-idol.
Shout out mga ka-idol.
Oh.
Shout out kay King.
Unsay mga comment nimo ma'am sa atong taho?
Lami.
Oh, lami daw. Ah, lami. Mao na mga ka-idol, kung nga pa mo kapalit sa taho ni Idol Taho Richard Vlog.
Lami kaayo!
Kaya.
Pagpalit. Mao na atang-atangi ko mga ka-idol, diri ra sa mga kadalan-dalanan mga ka-idol. <laughs> Motor na lang oh.
Kuya, bili ka na, bili ka na.
Wala na yung tao mga ka-idol. Nagdala pa unta silang mga baso mga ka-idol, pero wala naman tayo tao mga ka-idol. Unsaon man na.
Kuya, balik ka sa inyo.
Bal
Ugma na lang. Mao nang ingon na. <laughs> Ugma, see you tomorrow again. <laughs>
Shout out na lang ko ani.
Shout out na lang.
Alo!
Oh.
Alo!
Shout out daw ya, ma'am. <laughs>
Alo!
Kuya, yung school namin, oh, video mo.
Wow.
Mao nang eskwelahan din nila mga ka-idol.
Alliance College Incorporated.
Oh, kadungog mga to mga ka-idol. Oh, mao ni mga ka-idol. Ingani ka-enjoy mga ka-idol pag mamaligya kag taho. Ay lagdibdiba pag mingaw. Shout out there sa tanan vendors mga ka-idol, amping ta kanunay no. Oh, kung kinsa pa tong mga vendors na nakaila sa ako, ah, shout out diya sa inyo tanan, labi na sa nagtigluto sa taho. Si Boss Robin. Shout out sa mga diya, boss.
Nag-enroll na daw mo.
Oh. Mm. Kung kinsa pa iwa na nakapalo diya sa inyo sa ako, ay pakipalo na lang para kakita mo ani na video. Thank you so much mga ka-idol. Bye-bye. Thank you for watching.